Limitado lamang ang learning resources natin sa mga bayaning, pambansang bayaning katulad nila Jose Rizal, Andres Bonifacio, Antonio Luna, Emilio Aguinaldo at iba pa. Ngunit kung tutukuyin mo ang pagtuturo ng, ng bayani sa lalawigan ng Bulacan, sapagkat napakarami nating bayaning Bulakenyong nag-ambag para sa pagpapalaya ng ating bayan, ay naging limitado ang mga resources at hindi ito accessible sa napakaraming uh, mag-aaral ng Bulacan.
Ang kakulangan sa learning materials ng lokal na kasaysayan ay nagresulta sa mababang level ng kaalaman sa mga kabataan tungkol sa kanilang nakaraan. Wala silang masyadong alam tungkol sa history. Um, ito rin ay nagresulta ng dahil mababa yung awareness nila, nawawalan sila ng interes sa pag-aaral o napag-aralan ito. Nagre-reflect to sa loob ng classroom kapag ang pinag-aaralan na ay araling panlipunan.
Kaya naman sa tulong ng provincial government, sa opisina ng Provincial History, Arts, Culture, Tourism Office at ng pagtutulungan ng Kagawaran ng Edukasyon uh, sa Bulacan, ay nagsulong kami at bumuo ng isang module para maituro ito sa bata.
Nailapit, na-integrate ng mga guro sa Araling Panlipunan ang pagtuturo ng lokal na kasaysayan. At dahil nga naging epektibo at mabisa ang programang ito, ay nailunsad na rin ng DepEd at ng provincial government ang tinatawag nating SINEliksik Bulacan Research Hubs. Ang SINEliksik Research Hubs na ito ay uh, nagiging kanlungan o lugar na kung saan nagkakaroon ng ating mga mag-aaral ng mas malalim na pag-aaral tungkol sa ating lokal na kasaysayan. Katatagpuan din sa research hubs na to ang mga learning modules na likha ng ating mga mahuhusay na mga guro sa Araling Panlipunan na sumailalim sa pagsusuri at pagbabalida ng ating mga itinalagang mga validators at evaluators ng DepEd sa pamamahala siyempre at sa pangunguna ng opisina ng P H A C T O sa pamamahala rin ni Professor Jaime Veneracion.
Naging malaking hamon para sa mga evaluator ang maging tagasuri ng SINEliksik module. Kailangan makita ng isang tagasuri kung angkop ba sa kahandaan, sa interes, sa pangangailangan at abilidad ng bata yung gagamitin niyang module. Tinitingnan din namin yung mga kasanayan na dinidevelop doon sa module. Dapat ay papatas, papataas ang antas nito At na-develop din sa mga bata yung kanilang pagsusuri.
Mas matututunan nila ang module na ito sa pamamagitan ng iba't ibang exercises at activity na nakapaloob dito.
Mas napadali ang pagtuturo namin ng lokal na kasaysayan dahil meron ng mga kagamitan na maaari naming magamit para sa mga kabataan. Um, engaging din ang mga activities ng learning materials para sa mga bata.
Mahalaga na ang mga learning materials ay nakasasabay rin sa mga makabagong pamamaraan.
Meron po ngayong mga Q R code ang mga learning materials na to kung saan maaari pong ma-scan ng mga bata at mapanood ang docufilm tungkol sa mga bayani.
Sobrang nasisiyahan po ang mga bata dahil nagkaroon po sila ng lugar para sa pagre-research. And then nagkaroon din po sila ng access sa mga materials wherein kapag may assignment po sila tungkol sa mga lokal na bayani, ito po ay kanilang nagagamit. Mga posters po na nakasabit, ito din yung kanilang binabasa at maging ang docufilms ay masaya po nilang pinanonood.
Nagiging kaaya-aya ang pagkatuto po ng ating mga mag-aaral. At higit sa lahat, hindi na po boring ang pagtuturo ng ating pong kasaysayan.
Mas naging madali ang aming A P subject dahil mayroon na kaming Sineliksik Research Hub.
Nakakuha ko ng maraming impormasyon ukol sa bayani at lugar dito sa Bulacan gamit ang learning materials.
Mas naging aware ako sa mga bayaning hindi ko pa kilala.
Ito ay isang napakalaking dedikasyon. Dedikasyon para sa mga kabataan. Dedikasyon para sa kasaysayan ng ating lalawigan. At dedikasyon para sa mga gurong manunulat ng module na ito.
Nakikita rin doon yung pagkakaroon ng refleksyon para ang nilalaman ng Sineliksik module ay tunay na makapagpabago o makapagpaunlad ng kanilang kamalayan, ang kanilang pagiging makabansa o makabayan.